Napanood niyo po siguro yung uh, press conference ng Pangulo kanina, and of course, I'd like to hear your thoughts dito kasi medyo meron siyang follow-through pero he fell short of actually saying ano bang kinalaman nitong fifteen contractors ito, di ba? Again, ano po bang reading ninyo dito sa revelasyon ng Pangulo?
Gusto ko ng mas matapang pa dyan, di ba? Pero of course, ah, I mean, sa gitna ng mga <laughs> pangyayari, eh, talagang gusto na rin nating pasi- pasalamatan. Ang sabi mo nga, minamahal na Pangulo, maraming salamat, di ba?
Mahal na Pangulo.
Kasi <laughs> marami ng accusation na B B M daw ako. <laughs> So maraming salamat po. Kasi kakaiba ito eh at this time, di ba? Kumbaga parang nagpasabog ka, no? Pero parang kulang. Tingin ko kulang. Kasi sabi ko nga nun, dapat hindi lang nag-end up sa, sa pagpapangalan, sa pag, pagbibigay ng listahan ng mga flood control projects. Ayan, pinangalanan niya. Meron akong isasuggest na konting-konti along this line. Ano? Christian, alam mo, ako rin yung nag-audit nung six hundred fifteen million na kaunahang seed money ng Autonomous Region for Muslim Mindanao. At ganyan din ang kaso noon. I-, ilang naggawa kami ng table ng mga contractors at ilan ang projects na meron sila. Ito yung magandang sa tingin ko ay hindi dahil pinapuri natin dahil ako yung gumawa, pwedeng, pwedeng gawin, makatulong ano. Ginawa ko ng analysis, okay, ano ang contracting capacity ng contractor na to? Halimbawa, yung lima. Ano yung kanilang net financial contracting capacity? I-compare natin yon doon sa mga kontrata, sa, sa bigat, laki ng kontrata, no? Pangalawa, tingnan natin, meron ba silang mga construction equipment? 'Di ba? Kasi yun yun eh, no? Nung tinitingnan namin, ino-audit namin, in-establish namin, ano yung kanilang net financial contracting capacity? Second, ano yung kanilang mga construction equipment? Eh doon mas madali eh, kasi controlled yung area, di ba? Ito yung B A R M region. Dito lang, ano? Tiningnan mo ngayon yung listahan ng equipment, et cetera. Paano mo i-deploy yung <laughs> equipment na ito over the rest of the, ano, na iba't iba ang location, iba't iba yung project, kung maliit ang iyong kapital at kokonti lang ang ano mo, di ba? Sabihin nila, eh kung konti lang equipment mo, ay di ikaw ay maglo-loan or magre-rent, di ba?
Hmm.
Hanapan mo ngayon ng rent, rental contract.
Commissioner, maputol lang po kita, no? Baka makalimutan ko itong puntong ito. Yung ganun ba, paano nakakalusot yun? Yung contracting capacity mo maliit, obviously, hindi mo kayang, uh, based on that, no? Hindi mo pwede i-deliver yung proyekto. Paano nakakalusot yun?
Sige, marami tayong theory, uh, example na una. Una, posibleng dinoktor ang dokumento. No? Posibleng dinoktor ang dokumento. Pangalawa, posibleng nanghiram ng lisensya. Manghiram ka ng lisensya, manghiram ka ng, ano, ng, ng other credentials. Posible yan. Pero yung pangatlo ay wala lang. Uh, chummy-chummy kayo, chummy-chummy. <laughs> Ano kayo, uh, <laughs> may usapan na kayo, isang kindat lang doon sa awards committee, Bids and Awards Committee, di ba? Ito yung tinatawag nating connivance. Ano?
Hmm.
Tatlong bagay lang yung naiisip ko sa ngayon kasi biglaan ang iyong tanong.
Opo. Okay, go ahead. Yung binabanggit niyo po, ano?
Okay.
So,
So pag tiningnan mo, okay, kung, kung ito ay mababa ang kapital mo, tapos wala kang construction equipment, at least nagre-rent ka. So ihanapin mo na ngayon yung, yung ano mo, list ng mga nirenta mo, di ba? Hahanapin mo yung, yung, yung rental contract, hahanapin mo yung deployment. Titingnan mo rin ilan ang tao niya. Titingnan mo rin yung payroll. Of course, trabaho ng auditor yan. Pero ito yung kakaiba na isasuggest natin. Nangunguna yung presidente, kaya nga malaking malaking talagang pagpapasalamat eh. Kayang-kaya niyang i-instruct yan. Kayang-kaya niyang gumawa ng, of course, sabihin natin na, hindi naman gawain ng presidente yan. Pero ikaw na ang, kumbaga, give the motive, <laughs> di ba? Ikaw na yung nangunang magbigay ng unang ano. So, palalimin ng konti at idire-diretso, di ba? Uh, hingin din yung mga incorporation documents. Kung yan ay uh, nakaregister sa D T I, kung private ano, di ba? Or sa S E C, di ba? Nahihingi naman yan. Pwede namang sumulat or sabihin mo yung mga ahensya, di ba? Wala namang bawal doon. At ang isang final na nakikita ko ay yung ito, magagawa lang kung hawak mo yung mga cheque.
Okay.
Yung dorsal part ng check, you have the frontal ano and the dorsal ano.
Hmm.
Makikita mo doon yung endorsements. And alam mo, some contractors can be so careless. Pagtingin sa endorsements, makikita mo doon kung kaninong account ipinasok, kung ano, kasi nandun yun eh.
Hmm.
Naandun kung saan account dineposit, et cetera. Ito yung nakita namin noon sa fertilizer scam. Lahat ng accounts idinideposit sa iisang land bank account sa isang sa isang lugar. And can you imagine how how impractical it will be kung yung ano project doon ay magdi-deposit pa dito, et cetera. So ito yung mga circumstantial ano na kaya nang kuhanin, kayang ipakuha. And with this, ang lakas ng uh, tama niyan, ang lakas ng ano natin na matulungan natin talagang maipakulong or mapanagot itong mga binabanggit natin.
Okay. Okay, buuin pa po natin, no? Mas lagyan natin structure itong conversation natin dahil napaka-importante nito. Kung kayo yung mag-o-audit o kung kayo yung mag-a-advise dito kay President Marcos, kasi nasimulan na niya, no? Nagsalita na matindi sa State of the Nation Address, ito yung follow-through, naglabas siya ng website encouraging people to help the government audit. Talagang sabihin, meron ba ganyang proyekto base dito sa nakalista, no? Step by step po, no? Sinimulan niyo na po. Pero ano ba yung dapat gawin? Ano yung mga dapat hanapin, dapat makita at dapat kahantungan? Oo.
Magtatayo ako ng task force ng uh, fact-finding, ano, Joint Ombudsman and uh, Commission on Audit. And then isasali ko rin yung citizens ano, uh, ano citizens task, citizens ano, may representation. Ano. And I will ask the D P W H, okay, give me the list of contracts, list of contractors. And then sasabihin ko na sa D P W H, internal documents nila ito, pero walang problema kasi public documents yan. Ibigay mo sa akin lahat ng photocopy ng paid checks. Unang-una muna yung index of payment ng bawat contractors para makita mo sino yung may pinakamalaking payment.
Pagkatapos nun, nakita mo na ngayon yung payments, mag-sample ka lang. Pengi ako ng copy ng paycheck. Yung paycheck, di ba may cheque, Christian? Tapos babalik yan dun sa nag-issue, right?
Mm.
So it will go back to the D P W H.
Mm.
Yung likod nun, maraming story ang makukuha. Kung marunong yung mag-imbestiga, kaya mo magawa ng one plus one equals two. And then, isecure mo na rin, tawaan mo yung D T I or yung S E C, okay, I want a list of all the, uh, the incorporators of this, ganito, ganito, ganito. And then, syempre, the Ombudsman and the Commission on Audit can now study the net financial contracting capacity. They can now look into the provisions of the contract. They can now look into the items and, uh, bids specifications. May overpricing ba sa bid price? Meron bang problema sa design? At dito natin hahamunin yung mga professional organization. Yun yung part ng citizen volunteer. Halimbawa, yung United Architect, ano, when it comes dun sa design, dyan kasi mas madaling kumita, di ba? Gagawin nilang bonggang-bongga, yung pinakamahal at complicated na design. Pero sa execution, yung pinaka-cheap, <laughs> di ba? Para mas malaki yung kita. The architects will be able to spot that. And of course, yung mga ating mga engineers, yung P I C E, yung Philippine Institute of Civil Engineers, di ba?
Okay. Mm.
So ito yung pagkakataon na magmalasakit naman tayo sa bayan natin, ano? Huwag na nating iasa sa mga gobyerno lang. Kailangan nating kumilos dahil mukhang makapal na makapal na ang mukha at hindi na talaga tinatalaban, wala na rin konsyensya. Kaya kung kailangan sumama ang simbahan, kailangan sumama yung mga professional organizations, if the president will lead, of course, hindi naman siya yung personal na magbubuklat ng mga cheque, et cetera. But then, just the instruction, just the ano na magbuo ka ng task force na kapani-paniwala ang ilalagay mo together with the citizens volunteer and appeal to the professional organizations. I think for the first time, magiging seryoso tayo.
What else should be done, no? Uh, in terms of, uh, properly, hindi lang auditing, pero preventing, avoiding instances or occasions of sin. Ayan. When it comes to our projects.
Hmm.
Yung hindi lang flood control, no? Siguro lahatin na natin, infrastructure projects. Kasi yun ang mga big items, eh, big ticket items.
Unang-una, na-identify na natin yung tinatawag nating corruption vulnerabilities ng bawat ahensya. Ginagawa na yan ng maraming administrasyon. Uh, alam na lahat yan. At kung merong hindi alam, pwede namang halukayin yung mga studies dito. Ano? Uh, meron din tayong tinatawag na opportunities that create yung ganito, yung corruption practices, di ba? So, ang kailangan lang talaga is seryosong, seryosong will na i-plug mo itong mga opportunities na ito at yung vulnerabilities na ito, pag-aralan mo under the present reality. Ito yung konteksto na masyadong basag <laughs> ang, <chuckles> Alam mo ibig ko sabihin, politically, 'di ba? Walang tumatayong strong na political ano. Ano ang dapat na ipakita?
Yes.
Sa akin siguro appeal sa presidente, ano? Ah, iginagalang natin ang presidente siyempre, yun ang presidente ng bansa natin. At nagpapasalamat ako sa sinimulan niya, binitawan niyang salita. Sa akin, mas umaasa ako na mas malalim pa dito. Dahil hindi man ako bumoto sa kanya, ah, ah, sumuporta ako dun sa proseso at sistema ng kasalukuyang pamahalaan bilang pagkilala sa kanyang kapangyarihan, di ba? At therefore, isa ako dun sa mga umaasa na meron siyang magandang liga-, legacy na iiwan sa mamamayang Pilipino. So, pero yung pagtawag, Christian, at ito nabanggit ko na rin kay Cardinal Ambo nung nagkatabi kami, sabi ko, sabi ko, Cardinal, tutal nag-ano na rin lang kayo, nagbitiw siya ng ano, di ba, may malalim siyang binitiwan tungkol dito sa flood control. Ito na siguro yung gawin nating sample na nandito yung government, nandito yung civil society, nandito rin yung church. At baka sakali magkaroon tayo ng pagkakataon na, na mapahigpit at magkaroon tayo ng talagang preventive measures. Pero just like what you said, hindi tayo susuko doon sa ating hinahanap na magkaroon ng, ah, political will upang mapanagot. Sana may maipakulong, although alam nating napakahirap. Pero umaasa tayo.